Irradiando tu fulgor en nuestras almas. Naghuhos ng iyong pag-ibig na walang hangganan. Pinupuno ang bawat sulok ng aming pagkatao ng iyong banal na presensya. Mapagmahal na Ama ng mga dukha, aliw inquebrantable de los afligidos. Kanlungan sa bagyo, bukal inagotable de toda gracia y bendición. Ikaw na tumatagos hanggang sa kaibuturan ng kaluluwa. Toca con tu fuego divino los corazones fríos. Gisingin mo ang mga natutulog na kaluluwa. Sindihan mo sa amin ang buhay na apoy ng pananampalataya at pag-asa. Halina, matamis na panauhin ng kaluluwa. Sé el descanso en nuestras fatigas, ang kaginhawahan sa aming mga pasanin. La tregua en los días de lucha y desaliento. Maging ang nakarerepeskong simoy na nagpapagaan sa aming mga kalungkutan. El bálsamo sanador que cura las heridas del corazón. Ang kagalakan na nagpapatuyo sa aming mga luha. At ang kalakasan en medio de nuestras tribulaciones. Pumasok ka, banal na liwanag, hanggang sa kaibuturan ng aming pagkatao. Ilumina con tu esplendor nuestras sombras. Pawiin mo ang lahat ng kadiliman na naglalayo sa amin sa iyo. Diligan mo ng iyong biyaya ang tigang na lupa ng aming puso. Ibalik mo ang kasariwaan sa aming mga pagod na kaluluwa. Pagalingin mo ang mga sugat que nos duelen en lo más hondo. Hugasan mo ang aming mga kasalanan sa iyong walang hanggang awa. Panumbalikin mo sa amin ang kislap ng buhay. Hipan mo ang aming natutulog na espiritu. At gawin mo itong muling isilang sa pamamagitan ng lakas ng iyong pag-ibig. Paamuin mo ang aming rebeldeng espiritu. Aplacar las tempestades de nuestro interior. Ituwid mo ang aming naliligaw na mga hakbang. At gabayan mo kami ng may matatag na kamay sa landas de la verdad. Ibigay mo sa amin ang kapuspusan de tus siete dones. Ayon sa pananampalataya at pagtitiwala ng mga tumatawag sa iyo ng may kababaang loob. Gawin mong magbunga ng sagana ang aming pagsisikap. Sostén a quienes buscan la salvación. At sa dulo ng landas, dalhin mo kami upang tamasahin ang walang hanggang kaligayahan en tu presencia. Amen. Panginoong Jesus, matatag kaming naniniwala sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar.
Alam namin na narito ka, buhay at maluwalhati, naghihintay sa aming pag-ibig, nananabik sa aming pagsamba. Lumuluhod kami sa iyo, kabanal-banalang puso, walang humpay na bukal ng pag-ibig at awa. Corazón de Jesús, ardiente de amor por nosotros. Pagningasin mo ang aming puso sa apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ibigay mo ang iyong biyaya sa mga matigas na puso. Transforma la indiferencia en fervor, ang kadiliman en luz, el pecado en pureza. Nawa'y yakapin kami ng iyong pag-ibig. Que tu paz nos serene. Que tu presencia nos renueve y nos transforme. Sa iyo, Panginoon, ibinibigay namin ang aming buhay, nuestros anhelos y nuestras fatigas, nuestros gozos y nuestras penas. Maging ikaw ang aming kanlungan at aming patutunguhan, nuestro consuelo en la prueba, at aming walang hanggang kagalakan. Corazón de Jesús, convierte a los que te rechazan, a los que blasfeman contra tu santo nombre. Akitin mo ang mga naliligaw. Rescata a los que andan perdidos en la confusión. Ipakita mo sa kanila ang landas de la verdad at ibalik mo sila sa seguridad de tu Santa Iglesia. Corazón Divino de Jesús, Salvador de los pecadores, Esperanza de los moribundos, Liberación de las almas del purgatorio. Ibuhos mo sa kanilang lahat ang iyong walang hanggang awa. Corazón Eucarístico de Jesús, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya. Pagningasin mo ang aming pag-asa. Palakasin mo ang aming pag-ibig. Nawa'y ang bawat tibok ng aming puso ay maging isang himno ng pag-ibig sa iyo. Dulce Corazón de Jesús, maging kapayapaan namin sa mga bagyo, aming kanlungan en el dolor, aming lakas en la debilidad. Dulce Corazón de Jesús, ten piedad de nosotros y de nuestros hermanos que vagan lejos de ti, sumidos en la incertidumbre de falsas creencias. Akitin mo sila sa tamis de tu amor. Tawagin mo sila sa lakas de tu verdad. Pakainin mo sila ng tinapay ng buhay. Dulce Corazón de mi Jesús, gawin mo akong mahalin ka ng higit at higit pa. Nawa'y ang buong buhay ko ay maging isang patotoo ng pag-ibig sa iyo. Luwalhati, karangalan at papuri Por los siglos de los siglos. Sa Sagrado Corazon ni Jesus. Oh Corazón de Amor, en ti deposito toda mi confianza, pues aunque temo mi propia fragilidad, todo lo espero de tu infinita bondad y misericordia. Sacratísimo Corazón de Jesús, bukal inagotable de amor y consuelo, tingnan mo nang may pagkahabag ang iyong bayan at ang aming mga pastol. Kay Papa Francisco, sa aming mga obispo, pari at diakono, ibigay mo sa kanila ang iyong liwanag at kalakasan upang gabayan nila ng may karunungan ang iyong kawan. Sagrado Corazón de Jesús, que en tu agonía fuiste confortado por un ángel, halika rin upang suportahan ako sa aking mga pagsubok. Aliwin mo ang aking kaluluwa en la tribulación, at bigyan mo ako ng biyaya na manatiling laging tapat sa iyo. Nawa'y mahalin at luwalhatiin sa buong mundo el Sagrado Corazon de Jesus. Nawa'y dumating sa amin ang iyong kaharian ng pag-ibig at kapayapaan, at baguhin ang aming mga puso. Sagrado Corazon de Jesus, por las manos purísimas de Maria, ibinibigay ko ang aking sarili ng buo sa iyo. Maghari ka sa aking buhay, maging kanlungan ko en la lucha, at pahinga ko en la eternidad. Nawa'y mahalin sa bawat sulok ng mundo el Sagrado Corazon de Jesus. Lahat para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus. Lahat para sa iyong pag-ibig at para sa iyong kaluwalhatian. Matamis na puso ni Maria, bituin na gumagabay sa aming paglalakbay, akayin mo kami sa ligtas na mga landas, patungo sa puso ng iyong anak. Dulce Corazon de Maria, maging kalakasan namin en la adversidad, maging kaligtasan ng aming mga kaluluwa, aming aliw at pag-asa. O Birheng Maria, Ina ng Diyos at Ina namin, ikaw na nagdala sa iyong sinapupunan ng walang hanggang salita, at nagdusa sa paanan ng krus ng may matinding sakit. Ngunit ngayon ay naghahari ng maluwalhati sa kalangitan. Mamagitan ka para sa amin sa iyong kabanal-banalang anak. Gabayan mo kami sa aming paglalakbay. Turuan mo kaming magmahal ng may kadalisayan at pagtitiwala, tulad ng pagmamahal mo hanggang sa sukdulan. Tulungan mo kaming maging tapat na mga disipulo ni Kristo.
na sa lahat ng oras ay mamumuhay ayon sa kanyang kalooban. Kabanal-banalang Ina, ilatag mo ang iyong balabal sa amin. Protektahan mo ako at protektahan mo ang mga mahal ko. Iligtas mo kami sa kasamaan at sa lahat ng tukso. Bigyan mo kami ng pusong mapagpakumbaba, tapat at nag-aalab sa pag-ibig sa Diyos. O Maria, sin pecado concebida, ipanalangin mo kami, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Kabanal-banalang sakramento ng altar, naniniwala ako sa iyo, sinasamba kita, inaasahan kita at minamahal kita. Nang may matinding kalungkutan, hinihiling ko sa iyo ang kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, na hindi sumasamba sa iyo, na hindi umaasa sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo. Panginoong Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya upang makilala ka na naroroon sa bawat Eukaristiya. Dagdagan mo sa amin ang pag-asa upang magtiwala ng bulag sa iyong awa. Dagdagan mo sa amin ang pag-ibig upang sa pagsunod sa iyong mga yapak, mapalawak namin ang iyong kaharian ng kapayapaan at katarungan sa lupa, sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento, sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento, sa langit at sa lupa, naway purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus na nasa sakramento. Naway ang 5 minuto na ito kasama si Jesus na nasa sakramento ay maging isang bukal ng biyaya para sa lahat. Naway mas maraming puso ang lumapit sa pagsamba, papuri at pagbabayad puri sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Inaanyayahan ka naming mag-iwan ng me gusta at isang komento, kasama ang iyong panalangin ng papuri, petisyon o pasasalamat kay Jesus na nasa sakramento. Tayong lahat ay nagkakaisa sa isang lambat ng panalangin upang ang kanyang pag-ibig at awa ay ibuhos sa buong mundo. Mag-subscribe, ibahagi sa iyong mga mahal sa buhay, at i-activate ang mga notification upang sumali sa susunod na 5 minuto kasama si Jesus na nasa sakramento. 5 minutos kasama si Jesus na nasa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Jesus, Bilanggo ng pag-ibig sa kabanal-banalang sakramento. Laging naghihintay at naroroon sa mga tabernakulo ng buong mundo. Maraming beses na nalilimutan, iniiwanan, at hindi pinapansin. Kami, kahit alam namin ang iyong sakripisyo ng pag-ibig, maraming beses kaming nagpapadala sa mga alalahanin ng mundo. Ngayon, nang may pagpapakumbaba, lumuluhod ako sa iyong harapan, Panginoon. Kinikilala ang aking kaliitan at kahinaan. Ngunit alam ko na ikaw, sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa, lagi mo akong tinatanggap, pinapakinggan, at pinapalakas. Ikaw na mabuting Jesus, patuloy na nananabik sa aming presensya, sa aming mga puso, sa aming mga iniisip at panalangin. Sa iyo na dahil sa pag-ibig ay nanatili sa amin sa kabanal-banalang sakramento, kami ay lumalapit upang ihandog sa iyo ang gawaing ito ng pagsamba at pag-ibig. Ito ay isang mapagpakumbabang gawa upang tumugon, kahit na sa napakaliit na paraan, sa dakilang pag-ibig na ipinakita mo sa krus at binabago mo araw-araw sa Eukaristiya. Panginoon ng Tabernakulo, dagdagan mo ang aking pananampalataya sa isang mundong puno ng pagdududa at kalituhan, kung saan madalas kaming lumalayo sa iyo, at ang mga tukso ay inilalayo kami sa mahalaga. Hinihiling ko sa iyo na ipagkaloob mo sa akin ang biyaya ng isang matatag na pananampalataya. Nawa'y hindi mag-atubili ang pananampalatayang ito kahit sa pinakamahirap na sandali. Panginoon ng awa, gawin mo akong maawain. Tulungan mo akong tularan ang iyong napakalaking habag, magpatawad tulad ng pagpapatawad mo, mahalin ang iba tulad ng pagmamahal mo sa akin. Nawa'y ako ay maging refleksyon ng iyong awa sa mundo, at nawa'y lagi akong handang mag-abot ng kamay sa nagdurusa, sa naliligaw, sa nangangailangan ng salita ng kaaliwan. Panginoon ng katotohanan, gabayan mo ang aking mga hakbang sa landas ng kabutihan. Sa isang mundong maraming beses nang nawala ang moral na kompas, kung saan ang relatibismo at kalituhan ay naghahari, tulungan mo akong manatiling matatag sa iyong katotohanan. Huwag mong pahintulutan na ako ay sumuko sa mga kasinungalingan ng mundo at bigyan mo ako ng tapang upang maging isang matapang na saksi ng iyong salita.